At least it was worth a try. At least it was worth a try.
Ito na po ngayon yung aming alagang si City. Kahapon po kasi ng umaga, nagulat na lang po kami ng pagising po namin. Ang dami niya pong suka. Hi City, pagaling ka ha. Kahit po yan ay alaga lang namin na tuta o askal po siya. Mahal na mahal po namin si City. Kaso po, ganyan na po siya ngayon. Binigyan ko na po nung gamot pero hindi na po siya makakain ngayon. Ganito na po yung itsura niya. Para pong hirap na hirap siyang huminga. Tapos, sinusubuan po namin, ayaw na po. Di ko naman po, eighteen po birthday ko, April twenty-one. So, three years na rin po siya sa amin. Kahit po ganyan yung aso namin na askal, sabi nga nila, para po sa amin, special po siya. Kasi siya po yung lagi kasama namin ni, ni Bunso. Kasi nga po dalawa lang kami dito sa bahay. Kaya po pag umaalis kami, punta kami ng shop. Siya lang po yung nagbabantay sa bahay namin. Kaya wala pong nakakapasok. Alam niyo po ba yung si City? Masigla po talaga siya, tapos maingay. Kung sino yung makikitang tao, tinatahulan niya. Tapos eto na po siya ngayon. Tataka lang po kasi kami. Pinakain po namin siya. May ulam. Pero yung isinuka niya po, ibang pagkain yung isinuka niya. Tapos may nakita po ako na kulay itim pa. Mula po noon, ganyan na po yung nangyari sa kanya. Inihilot ko nga po eh. City, come. Ganyan na po siya ngayon.
Yan na po si City ngayon. Hirap na hirap po siyang huminga. Come, come, City. Gusto niya po yung hinihilot yung ganto niya. Naawa nga po ako sa kanya. Ayaw na po siya ngayon. Hindi na po siya masigla. Para pong hirap na hirap na siya, oh. Come, City. Huwag mo kaming iiwanan ni Bunso, ah. Pagaling ka, City, ha. Mahal na mahal ka namin ni Bunso. Pagaling ka na, baby. Mm-hmm. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko sa kanya. Binigyan ko nga po ng, sabi po, asukal yung ipakain. Wala din po. Ngayon, ganito na po yung alagang aso namin. Napamahal, napamahal na po kasi sa amin itong si City. Kita niyo po, parang nagmamakaawa siya na hilutin po siya ngayon. Sana po gumaling na yung aso namin. Ayan po, ayaw na niya. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Talagang nila, minakain siguro. Nalaso na. Yan, City. Salamat sa pagbabantay sa amin ni Bunso. Ilalagay lang kita din. Ihahatid kita doon sa sa bukid. Doon kita dadalhin. Para ito ay may maganda naman ang paglalagyan sa inyo. Nakakaawa naman din. Pasensya ka na. Hindi na kita na nabantayan. Nakakaawa ka naman, City.
Gusto ko tayo kaya si tatay, hindi ko kaya eh. Titi, salamat. Salamat, City. Iwanan mo na kami. Pahinga ka na. Pikit ka na. Dilat pa siya. Pikit ka na. Salamat, City. Mahal na mahal ka namin ni Bunso.
Ito na po yung paglalagyan namin kay City.
City.
Nakakalungkot po. Yan. Naghuhukay po ang pamangking ko. Iniusap ko na po. Dini po namin ilalagay. Ito po yung dating sinasaka ng, ng tatay.
Ay, Diyos ko po.
Yan. Harinawa po na mabili ko ito someday. Kung talagang God's will, ito ibibigay po sa akin. Para yung ano ni City.
Ano, ano ko na ano? Ano na? Hello, kay
Malalim naman na siguro. Di mamaya. Tiya, tama na.
Ano na, ate?
Hindi pa.
Ayos na yan. Hanggang tuhor na eh. Isasako pa ga natin, atay. Ha? May sako ako doon? Hindi na. Ganyan na.
Ganyan.
Ang tama na.
Nakakaawa na.
Hindi pa yan ayos.
Ay, hindi pag-ayos yun.
Na nahana ako
Ah, pag ano, yung parang matulog eh. Nakabayukot.
Hmm?
Liligo na ako.
Ano ka niya?
Hmm, alin?
Okay.
Awa ka rin ganun eh. Kung magdadala ko.
Na, ano na?
Ay, hindi alam. Nasa kotse eh. Tara na.
Bukas pa po yun?
Na, ano na? Na,
Hmm?
Bukas pa po yun yung
Nandun sa unahan. Pwede na yan, Umnik. Uulanan na tayo eh.
Pinakawan naman niya.
Oo. Di
Kami na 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 hindi ayaw ko na kunin niya.
Ha?
Wala na naman lang yan.
Sino sabi?
Naman, hindi, naman lang yan.
Sabi kong Kobe daw.
Baka matulog.
Tuo naman siyang kuwan.
Sabi ko nila, ilalim.
Yung may sabi? Ha?
Ayun, timalin daw.
Ah, COVID.
Naman lang na, eh, ako nito, meron na.
Laman lagnat eh.
Kita mong naulan. Hindi lalag natin na yan.
Ika'y maligo. Pagkagayan mo.
Iya, yawa naman.
Gana na ulanan ka.
Tutay! Uy, kayo nagpatak diyan!
Ah, ba?
Ayo!
Antay mo ako makatapos din na eh. Alam mo mangyayari sa iyo.
Tama na, inom na eh.
Huwag mo na lagyan.
O sige.
Yeah.
City, bye-bye.
Bye-bye City.
Salamat sa pagbabantay sa amin.
Ay, naku ate.
Ba! Ay, nako ka dyan.
<laughs> Umiyak pa eh.
Ba, ay ako nga'y kagabi pa naiyak. Ayan po. Kung sino man po ang naglason sa aso ko. Yan na, nilibing ko na. Kaawa naman yung aso kong napakabait. Di naman kayo inaano. Nilason-lason nyo. Di, sana makonsensya kayo. Nakatali naman yung aso ko eh. Pinakain nyo ng ibang pagkain. Kahit ho aso yan, mahal ko ho yan. Tatlong taon ho namin kasama yan sa bahay. Napakabait ho ng aso kong yan. Pagdadating kami sa lubong kagad. Tapos yan na ngayon, tinatabunan na po ng lupa. Kami lang ho mag-ina nasa bahay. Yan lang ho nagbabantay sa amin. Tapos ngayon yan. Napakalakas ho ng aso ko eh. Nakita ho namin nung Sunday na yun, umaga, pagkasimba ko, puro suka na po. Yung ulam pong tilapia ng aso ko, nung isinuka po, may mga maitim-itim. Iba pong ulam ang isinuka ng aso ko. Marami nga po nagsasabi na ano, na nalason nga daw po, o yan. City, salamat sa pagbabantay mo sa amin ni Bunso. Mamimiss ka namin, City. Sa bawat pagdating ko sa bahay, ikaw nasa lubong. Pag-aalis kami, na, natawag ka pa talaga, natahol.
City, ikaw, kahit wala ka na, bantayan mo pa din kami ni Bunso. Huwag ka mag-alala, kaya dito kita inilagay. Malay mo, mapasa atin din tong kinatatayuan mo. Tulungan mo ko. May buhay ka, City, kaya inayos kita dyan. Kaya dito kita dinala. Mamimiss kita, City. Bye-bye. We miss you. Ayan na, kanin, nailibing ko na.